3 years ago, last July 3, 2020, alas 8 ng umaga, nakareceive ako ng text message na masakit daw ang sikmura ng nanay ko, which is normal naman sa amin yon, at dadalhin daw siya sa ospital. So ayun na nga, pinadala ko na siya sa ospital. Habang nasa biyahe siya, sabi niya, "Lord, wag mo muna akong kukunin." Sabi niya, "Gusto ko pang mabuhay." Tapos siningit niya, "Huwag kayong mag-aaway-away magkakapatid, huwag niyong aawayin si Utoy." Ayan na, dumating na siya sa pinakamalapit na hospital sa amin sa Laguna. Dinala namin siya sa Pioneer. So noon, talagang masama na pala talaga ang lagay niya. So sabi ng doktor, pagdating niya doon is heart attack daw. Ganun pala yung na heart attack, masakit sikmura, pinagpapawisan ng malamig. Ayan, hindi ako mapakali niyan sa office. Tapos nagbi-video call lang kami ng nanay ko gabi-gabi. Andyan siya, malakas pa naman siya nung time na yan at talagang nakakausap namin siya. Nakita ng nanay ko na super dami ko ng balbas, lagi niyang sinasabi niya na ang pangit ko. Nilipat nga namin siya sa from Pioneer to Cardinal Santos dahil hindi daw kaya ng facility ng Pioneer. Ito nga pala yung usapan namin ng doktor na okay naman ang nanay ko. Gabi-gabi na rin kami nagdadasal dito ng kasama ko dito sa Singapore. Ayan, kami ng nanay ko, lagi lang kami magkausap. Sabi ko, lagi ko siyang pinagdarasal. Habang siya ay ina-angiogram, nakamonitor kami ng ate ko. At yan, tinitingnan namin ang bawat barado sa mga ugat niya. Nag-aala doktor na rin ako dito. Nagsisearch ako kung paano yung stent. At yan, masaya na yung nanay ko na angiogram na siya. Nalaman namin na may mga barado sa left and right niya, sa heart. Dumaan na nga rin pala ako dito sa simbahan para magdasal, para ipanalangin ang pabilis na pagaling ng nanay ko. Dumaan na rin ako sa Toto para tumaya ng loto, para may pambayad kami sa ospital. Kasi nagko-compute na ako dito kung magkano magagastos namin. Sa opisina hindi na ako mapakali kasi hindi ko alam kung kasya ba yung pera ko or kukulangin. Kaya isip ako ng isip ng paraan. Inililista ko na rin dito kung sino yung mga nagbigay ng tulong at nagpaabot. Lagi lang kaming nagbi-video call dito ng nanay ko at na-angioplasty na nga siya dyan. Kaya inaalalayan siya ng mga kapatid ko. Dalawa pala ang bantay niya dyan. Si Ate Ibel at saka si Ate Lea. Kahit ayaw ng ospital, pinilit namin na maging dalawa ang bantay ng inay. July 16 yan, malakas na ang inay at lalabas na siya bukas, July 17. Nagnunovena ako noon, nagulat ako nang may tumawag na nire-revive daw ang inay. Ito ang pinakamasakit. Yung alam mo yung nanay mo nire-revive na nasa video call ka lang. Iyak na kami ng iyak dyan. Tas ayun nga, sinabi na wala na ang inay. Kaya sobrang sakit talaga lalo't nasa malayo ako. Kasagsagan ito ng pandemic, kaya hindi ko alam nung oras na yon kung makakauwi ba ako o hindi. Pero nung oras na yon, nagdadasal ako. Sabi ko, "Lord, ire-ready ko na tong mga gamit ko. Pipilitin kong makakauwi ako." Ayun nga, Wala na ang inay. Noong gabing yan, hindi pa rin nagsisink sa utak ko na wala na ang inay. Hindi ko pa rin matanggap. Pero nung araw na yon, naghahanap pa rin ako, naghahanap ng flight, iba't ibang airlines na pwede kong pagbukan. Naghahanap ako ng iba, ngunit wala talagang flight during that time. Hanggang sa dumating na na-scam na kami sa flight. Nagpunta ulit ako ng simbahan kinabukasan. Nagdasal pa rin ako kahit masama ang loob ko. Noon gusto kong sisihin yung nasa taas. Pero bakit? Bakit ko siya sisisihin? Eh siya naman ang nagbigay sa nanay ko. Sabi ko na lang, Lord, tatanggapin ko po, isinusoli ko na po sa inyo ang nanay ko. At maraming salamat sa buhay na ibinigay niyo sa kanya at ginawa niyo pa siyang ina ko. Lord, ibinabalik ko na po siya sa inyo. Sobrang sakit, hindi ko pa rin talaga kayang tanggapin. Ako yung tipo ng madasalin, pero bakit gano'n? Parang gusto kong sisihin ang Lord. Pero malakas ang pananampalataya ko kay Lord, kaya hindi ako bumigay at hindi niya ako iniwan. At hindi nga ako nagkamali, patuloy lang ako nagdasal. Sabi ko, Lord, ipagkaloob mo na sa akin itong chance na to. Kailangan ko makauwi at kailangan ko makasama ang nanay ko. At pagbalik ko ng bahay, bigla kami nag-empake ng gamit dahil bigla daw may tumawag kay ate na Angel ang pangalan from airlines na maisasabay daw ako sa mga repatriate na uuwi ng Pinas. Maraming salamat sa mga boss ko na tiga-Agility na gumawa ng paraan para makauwi ako ng Pinas at makasama ang nanay ko sa kanyang huling sandali. Medyo excited at lungkot pa rin talaga ang nararamdaman ko. Lahat na ginawa ko ang paraan, pumunta ako ng mga clinic para humingi ng certification na ay wala akong COVID para makabiyahe ako ng maluwag. Ayan, pero hindi nila ako binigyan. Humihingi ako dito ng certification para pagdating ng Pinas, hindi na ako mag-quarantine at pwede na akong dumiretso doon sa burol ng nanay ko. Birthday nga din pala ng nanay ko niyan, July 19. Alas 3 na yan ng umaga at talagang pinipilit kong mag-asikaso ng mga dapat gawin. Ayan, pag uwi ko, may paru-paro palang nakadikit sa pader ng kwarto ko. Kaya nagulat ako, ganito yung kulay ng suot ng nanay ko. Kaya nung oras na yan, iyak na naman ako ng iyak. Hindi ako nakakatulog araw-araw. Halos siguro idlip lamang. Kaya sobrang bigat ng nararamdaman ko dahil gustong gusto ko nang umuwi talaga. Ayan, isinend nila yung picture ng nanay ko. Habang nagliligpit ako, nakita ko naman itong sulat ng nanay ko nung unang beses na nag-abroad ako. Sobrang lahat ng pangaral niya nandito.
At ito na, uuwi na ako ng Pinas. Salamat sa Diyos at sa mga taong tumulong sa akin para makauwi ako at makasama ang nanay ko. Nandito na ako sa loob ng eroplano. Tingnan niyo yung suot ko. Kahit plastic gloves, sinuot ko na. Makaiwas lang ako sa COVID. At ito na, dumating na ako dito sa Pilipinas. Nung time na to, sobrang kinakabahan na ako, kumakabog ang dibdib ko, at talagang sobrang lungkot na lungkot ko. Unang ginawa ko, lumapit ako sa counter, kinausap ko yung mga taga-IATF upang makalabas ako at makadiretso ako sa burol ng nanay ko. Pero ang nangyari, dumaan pa rin ako sa standard protocol na swab testing. Tiningnan pa rin talaga nila kung positive or negative ang result. Ngayon, ginagawan talaga ng paraan ng Kuya Amil na talagang makalabas ako. Marami siyang kinausap at marami siyang pinag-coordinatean para mailabas ako ng maayos. May mga pinirmahan din akong dokumento, undertaking kung sakali violate ako sa COVID protocol. At ito na, sinundo na ako ng Kuya Amil sa Clark, Pampanga. At laking pasasalamat ko talaga sa kanya dahil kung hindi dahil sa kanya, hindi ako makakarating at makikita ang nanay ko sa huling sandali. Salamat, Kuya Amil. At ito na, dumating na ako sa burol ng nanay ko sa Santa Cruz, Laguna. Nung dumating ako at bumaba sa sasakyan, hindi ko malaman kung paano ko ihahakbang ang aking paa. Hindi ako makaalis dun sa hagdan. Hindi rin ako maiyak, pero umiiyak yung puso ko, alam ko. Ang nangyari, bigla akong humakbang at napasigaw na lang ako. At pagdating ko sa inay, ayun, continuous na, dire-diretso na ang iyak, non-stop na, hindi ko na alam ang mga pinagsasabi ko. Nakita ko noon, ang dami palang tao, nandun yung mga pinsan ko. Sobrang salamat. Hindi nyo kami iniwan sa ganitong sitwasyon, lalo na't panahon ng pandemic. Sobrang na-appreciate ko kayo. Maraming salamat. In denial ako ng oras na yan, pero iyak ako ng iyak. Sinalubong ako ng Ate Ibel ko at niyakap niya ako. Ayun, simula nun, sobrang lalo nang sumakit ng sumakit ang puso ko. Kami magkakapatid, nag-iyakan na lang kami. Hindi na ako natulog niyan dahil alam ko, iiwanan na kami ng inay bukas at ihahatid na namin siya sa huli niyang hantungan. Maraming salamat pala sa mga nagbigay ng bulaklak, sa mga hindi nakalimot at hindi nang iwan sa amin. Maraming maraming salamat din sa mga pumunta. Ayan, nakikipagkwentuhan na ako sa mga kapatid ko niyan. Tapos, yan, sabi ko, magpicture kami ng nanay ko dahil ang nanay ko mahilig yan sa picture.
Ito ang pinakamasakit nung nakita namin to nung umaga. Hindi ko alam kung bakit nung nakita namin tong magkakapatid, sabay-sabay kami nagsigawan. At sobrang sakit ng nararamdaman namin na aalis na talaga ang nanay ko. Ganun pala ang feeling. Mahilig sa picture ang nanay ko, kaya sabi ko, magpa-picture kaming lahat, kaming magkakapatid, kasama si Ate Eryl na nasa abroad. Kung makikita nyo, meron diyang picture na hawak-hawak ko na nasa cellphone siya. Nakakalungkot lang dahil hindi nakauwi yung aming isang kapatid. Ayan, nagkaroon din ng chance na ipa-open ko yung casket ng inay dahil be-bless ako at hahalik ako. Salamat naman at nangyari yon. Inay, paalam. Ito ang pinakamasakit. Nung umaandar na yung sasakyan, kami magkakapatid nasa isang sasakyan lang at si Ate Lea ang driver, iyak kami ng iyak. Sinusundan lang namin ang inay at yan nga pala ang Kuya Edwin. Siya ang nag-escort sa nanay ko. At ito na, dumating na kami sa Eternity Cemetery. Nagkaroon ng viewing doon mga ilang oras bago ilibing ang nanay ko. Ayan ang tita ko, umiiyak siya dahil ngayon lang siya nakapunta. Makikita niyo, malayo ako sa tao dahil galing nga akong biyahe. Nahihiya naman ako at baka isipin nila na may COVID ako. Ayan, dahil alam kong malapit nang mawala ang inay, talagang kinausap ko na siya dyan. Nasabi ko, "Nay, ako na ang bahala sa lahat. Ako na ang bahala sa mga kapatid ko. At maraming maraming salamat sa lahat, sa lahat ng pagmamahal at pag-aalaga na binigay mo sa akin. Salamat sa mga kaibigan ko, kamag-anak, na talagang nag-effort pumunta at talagang makidalamhati sa amin noong mga panahong ito na alam ko namang napakahirap ng panahong yan. Salamat din sa mga nagpadala ng mga tulong, suporta, at mga pananalangin. Hinding-hindi namin makakalimutan ang lahat ng mga tulong at mga dasal na ipinagkaloob nyo sa amin at sa aming inay. Salamat din sa lahat ng mga taong hindi nawala sa amin ng mga panahong ito. Lalo na sa aming mga kamag-anak, sa mga kaklase ng inay sa Batch 68. Maraming maraming salamat at sa lahat ng aming mga kaibigan. Lahat ng tao na nakibahagi, naging saksi, nakadalamhati nung mga panahong yan, hinding-hindi ko kayo makakalimutan. Tandang-tanda ko kung sino kayo, ang mga pumunta at nakiramay sa amin. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa aming buong pamilya, sa aming mga kay Father na nagbigay ng time para mabless at mabigyan ng dasal ang nanay ko sa kanyang huling hantungan, sa aking boss na si Madam na nagbigay ng tulong. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Ibigay natin at ipagkaloob natin si Zenaida sa ating Diyos na mapagmahal. Bagamat hindi natin itinatanggi yung pag-ibig natin sa Kanya, pero mas mahal siya ng Diyos. Mas kompleto, mas ganap yung pag-ibig ng Diyos sa Kanya, kung kaya tinawag niya si Zenaida sa ating piling. Nakakagulat sapagkat sabi ko nga po kanina kay Ate Cynthia, parang huling kita ko sa kanya ay noong last Saturday. And then ngayon na lang ulit kami nagkita. So we just let Zenaida live in the presence of God. So we have to let her go. Pagkaloob natin, ipaubayan natin siya sa Diyos. At sa mga sandali pong ito, hindi lamang po yung ating pagbabasbas ang pinagkakaloob natin kay Zenaida, kung hindi tinatawagan tayo na siya ay ating ipanalangin at ipagdasal. So kami po sa parokya ay patuloy na mag-aalay ng panalangin at dasal para po kay Zenaida. At sana po tayo ay magkaisa sa gawain ito. Patuloy natin siyang ipapanalangin, patuloy natin siyang ipagdasal. Dalawa ay ipagkaloob at maranasan ni Zenaida ang buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos. So muli
Bubuksan niyo pa ba?
Maya-maya din.
Ano nangyari na? Ano nangyari na? Painumin ng tubig.
Inay, alam kong masaya ka na dyan sa langit. Happy third year in heaven. At talagang hindi ka namin makakalimutan. Alam kong lagi lang kayo nakamasid sa amin ng ama at ng kuya. Mahal na mahal ka namin at wag mo kaming pababayaan, palagi mo kaming gabayan. Ayan, thank you guys for watching and for listening to my story. Kung papaano biglang nawala ang inay. Pinag-isipan ko talaga kung i-share ko ito or hindi. So, I think since 3 years naman na niya, so kaya na-share ko na sa inyo guys. Bye guys! Salamat and thank you.